Magandang hapon po sa ating lahat, sa aking mga million followers out there. Support po natin si Kalingap Edward Ty sa kanyang channel po. Ah, matagal na po siya. Ako po ay bago lang pero ako po ay tumaas po ng million-million kaagad. Kung ano man sana ang nara- naranasan at uh, nakuha ko mula sa inyo, sana po ibigay din po nyo kay Kalingap Edward Ty. Sa lahat ng million at billion-billion subscribers ni Doctor Love out there, paki-bill all po at para updated po kayo sa kanyang mga post. Maraming salamat po ah, sa inyong lahat sa pagtulong sa kanyang paglingap po para makapagpatuloy siya sa pagpatuloy. Sa buong taga-Tanay, Rizal, akin po yan. Rodriguez Rizal, akin din yan. <laughs> Ah, support po natin, Edward Ty. Thank you so much po.
Ayan, maraming salamat, Doctor Love.
Ay, salamat.
Merry Christmas.
Merry
Numero number eighteen. Number eighteen. Suporta po si Edward Kalingap Edward T V.
Yun, salamat. Ate Robin, ayan.
Number eighteen. Kalingap. Support po natin mga Kalingap ang isa po sa Kalingap Charity Vlogger, si Edward T. Yan po. Support po natin mga Kalingap. Like, share, and subscribe to his channel po. Thank you po.
Thank you, God bless.
Kalingap Edward T.
Wala po.
Uh, support niyo po si Kalingap Edward, isa po charity vlogger na may hangad din po tumulong. Suporta niyo po ang channel niya.
Ayun, shout out guys! Supportahan lang natin, Edward T. Medyo mahihayin siya, pero magaling yan. Matulungin. Supportahan natin kanyang channel. Ayan, maraming salamat, ha, Engineer Bogil. Ayan, maraming salamat po. Ayan po yung nagpapagawa ng bahay si Ma'am Marivic, ano, Tanawan, ayan. Tumutulong po siya para mabilis. Pero social, ano, nakapayong siya. Ayan, yung hipag ko naman. Si Lisel uh, T. Asawa ni Kawang Gawang Pinoy. Ayan, yung asawa niya ito. Ayan. Tumutulong. Magkumari po yung dalawang yan. At saka mag-co-teacher sila.
Ayos na eh. Ang dami nun eh.
Dami na yan, hindi na magagamit.
Ayan. Tinulungan tayo para mapabilis. Sa init ng panahon, ayan. Talagang kailangan pa magpayong kasi ano, kahit four, mainit pa rin. Ayan, yung ating ano,
Lali ako to, no.
ating update sa ginagawa namin ano, munting kubo ni Mama Marivic Tanawan.
Eh, mamaya ko na tatalian.
Ayan. Ayan, isang pagpalang morning sa inyo lahat, mga kaibigan, mga brother, sister, mga kalingap. Ayan, nandito kami sa aming uh, ginagawang ano, uh, kubo. Uh, kailangan matapos namin to ngayon hanggang bukas, linggo. Bali, halos anim na araw lang kasi ano eh, half day, half day akong gumagawa dito. Tuwing hapon lang gawa ng, yun nga, walang bantay doon sa aking anak. Kaya yun, tuwing hapon lang akong gumagawa. Ngayon siguro, whole day tayo. At pipilitin natin matapos to hanggang bukas. Kasi open lang naman itong gagawin namin. Itong kubong to open lang. Ayan. Eh, meron lang pintuan eh, kahit di pa yari. <laughs> Mamaya kulong na yan. Tapos bukas, pag matigas na ito, uh, lalagyan na namin yung bubong. At saka amin ng ano, amin na siyang puplorengan. Ayan. Tirik na yung araw, ayun no. Alas siyete pa lang sakto, matirik na siya. Ah, dyan muna kayo mga kalingap. At ito muna yung update sa akin ito. At bubuhin natin yung video to hanggang sa matapos na. Kaya pagsasama-samahin natin ano, yung ating mga kuwang ano, video para isang kuha na, isang ano, isang upload na lang. Kaya dyan muna kayo.
two, four, six, eight.
Lagyan mo tuntungan. Tuntungan dapat di singko.
Ayan. Yung bumili ng sariling gamit niya. Kaya dalawang metro ngayon, bagong bili niya yun. Bumili rin ng quad drill, bumili ng grinder. Mm-hmm. Para sabi ko, hindi ka na pahiram-hiram. Ikaw ay sabi ko, burara. Tapos bumili rin ng kwan yun.
Ayan, isang mapagpalang morning sa inyo lahat. Happy Sunday sa lahat. Uh, shout out mga team Kalingap, mga kaibigan, mga brother sister, mga Kalingap. Ayan, uh, linggo-linggo, saktong seven ten ng umaga. Ah, nandito tayo muli sa aming ginagawa ito, yung munting kubo ni Imam. Ayan. Ah, tatapusin natin lahat yan ngayong araw na ito. Yung C R, lababo, tsaka yung flooring. At posible yung bubong pag hindi nagbago decision na kahoy yung ating ilalagay. Tapusin natin itong uh, araw ng linggong to dahil ang naging usapan dito nung kapatid ko ay lima o pitong araw lamang. Pero kasi ako ano, uh, tatlong araw na half day. Kaya ganun yung amin lang nagawa. At saka itong hukay na ito, eh malaki ang kinonsume namin dyan, dalawang araw yan. Kaya uh, hindi ganun kabilis namin nangyari. Ngayong araw ito, tatapusin natin lahat yan, itong araw ng linggo ito. Uh, shoutout po sa inyo lahat sa mga supporter, uh, viewers, subscriber. Maraming uh, salamat po sa pag-support sa aking YouTube channel. Ito, uh, tayo nag-construction para meron tayong pang-ayuda. <laughs> Kasi ang araw, mag-ano tayo. Uh, ibabahagi natin yung konti nating ano, uh, income dito. At magpaan tayo maag. Mag-ano tayo, magcha-charity work tayo sa ating kinita rito ano, sa ating uh, pagko-construction. Ayan. Shout out sa Team Kalingap sa panguna ni Kuya Bal. At syempre, maraming salamat sa lahat ng sumusuporta, kapwa YouTubers, shout out po sa inyo lahat. Siguro alam nyo na kung sino kayo, kung sino yung mga kapwa YouTuber na patuloy na sumusuporta. Ayan, salamat pala kay Ilocana O F W sa pag-share lagi ng aking mga video. At kay Babes Love na walang sawang nandyan. At sa iba pa nating mga kasamaan, maraming salamat. Sa lahat po na sumusuporta, uh, shout out po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa inyo. Ayan, magsisimula na kami. Diyan muna kayo. Bye-bye. Ayan, lalagyan natin ng lababo yan. Hintayin natin yung ano, yung binibili ni ma'am na ano, stainless na lababo. Tapos ito, wala pa rin pinto C R. Kakabit natin yan. Tsaka ito, itong bowl, magpo-flooring tayo. Tsaka ito, itong maliit na ito, pinakang parang uh, tanggapan nila. Ayan. Ayan, pinaka ano. Uh, pa-flooring natin yan. At posibleng ito, itong kahoy nito. Ay, kahoy. Ito bubong, gagawin din natin yan. Ito nagpatagal sa amin ito. Itong hukay na ito. Mga dalawang araw mahigit. Uh, pagsasama-sama natin yung mga video natin nakaraan hanggang sa mayari ito. Para makita nyo yung, ano, yung finished product ng aming ginawa. Uh, dyan muna kayo mga kalingap. At dalawa muna kami sa araw nito. At nagsiserve si Kawang Gawang Pinoy dahil yun ay isang lay minister araw ng linggo. Kaya mamaya pa yan, mamaya pang uh, hapon yan darating dito. Pipilitin natin matapos to dahil yun ang ano, usapan. Ayan, dyan muna kayo at para makapagsimula na kami.
Kami nung may-ari ng paggawa ng kubo ni Mama no, Marivic. Ayan, Jollibee. Diyan kami bumili ng bahay. Hindi kami ng Jollibee. Ayan. Para pahinga na rin namin dito yon. Ito siya yung may-ari ng ah, ito yung anak niya. Ayan, dumating si Luz Manlapaz P. Ayan o, tinutulungan tayo para matapos namin lahat to. Kawang gawang Pinoy, eh, dumating para matapos. Kasi hindi pa nakapix yung ano, yung yero, yun, nakita niyo. Kaya matapos namin to, lalagyan to ng ano, bawas, flooring. Tapos ito pa mga kalingap. Oh. Ayan yung lababo. Ayan, ito yung ating kakabit. Ayan, ayan yung may-ari oh. Si ano, Ma'am Marivic, ayan, ay matangkad, nakakulay puti. Ayan, hipag ko si Endisel. Asawa ni Kawang, asawa ni Kawang Gawang Pinoy, ayan. Protection din. Ayan. Tapusin natin to hanggang kahit abutin kami ng alas siyete ng gabi. Ayan, bali apat kami magkakapatid dito. Ayan. Ito maiwan sigurado namin hukay.
Kaya, meron pa dun, oh.
Lalagyan pa natin. Ayan, patut patitigas-tigas natin ng konti. Medyo matigas, tatanggalin natin itong plywood nito. Para may lagay na itong lababang ito. Ayan, ito rin, patitigasin natin. Tigasin siya. Ayan. Yun, okay na. Okay. Ayan, nakatapos na kami. Pauwi tayo mga kalingap. Ayan, may buwan na nga eh. Ito lang, hindi natin nagawa, natapos. Ito ang babalikan natin sa mga susunod na araw. Tsaka ito ang flooring. Nilagyan na lang muna ng graba. Ayan, ang update natin doon sa ating ginawang uh, munting uh, kubo ni Mama. Ayan, open lang siya. Ayan. Bali nilagyan lang ng ito yung ginawa natin. Nalagyan natin yung baul na. Ayan. Yun na lang pinto ang ating didikit. Kakabit sa susunod na araw, kabit natin yung pinto. Ayan, meron na rin tayong uh, lababo. Ayan. Ayan. Ayan yung ano, kanyang munting uh, ayan si Ma'am, nandito pa nga oh. Kasama natin.
Ayan, si, si Kawang Gawang, ah, si ano, si Nonoy kasi kapatid ko. Dalawa na lang kami naiwan dito. Ayan, yan yung ating uh, ginawa sa loob ng ano, anim na araw mga kalingap. Ayan. Yan yung ating uh, project na nayari. Susunod na araw na lang yung ano, yung pagpo-flooring tsaka yung ano, yung pinaka ano ng ano, deposito. Ayan. Ay, salamat po sa uh, sumusubaybay sa aking YouTube channel. Maraming po salamat sa inyo. Uh, shout out po sa inyo lahat. Ayan. Ganito lang. Bye bye. Uh, God bless.